Ganda-ganda talaga nito, no? Ano ba?
Pasensya na po kayo, hindi ko po sinasadya.
Lagi na lang ganon? Ha? Namumuro ka na, ha? Gusto mo bumingo na?
Hindi ko po sinasadya. Pasensya na po kayo.
Ano na naman yung iniiyak-iyak mo? Carlos Miguel na naman! Wala ka naman napapala eh. Ha? Mo? Basagin ko yung mukha mo?
Ako na po magpupulot. Ako na po maglilinis.
Saway. Saan tayo kukuha ng paso?
Miss, okay ka lang? Pwede ba kitang ma-interview? Ako si Riza Haler, police reporter mula sa People's Express. Matumal kasi ngayon ang crime scene kaya nagpaalam ako kay Warden. Gusto ko sana ikwento yung love story mo. Baka pwede nating mailabas.
Talaga po? Tutulungan ninyo ako ilabas sa dyaryo yung paghanap ko kay Carlos Miguel?
Depende. Basta maganda ba yung story eh.
Diyos ko. Hulog ng langit po kayo sa akin. Maraming maraming salamat po.
Mga kakosa! Mga kakosa, makinig muna kayo. Sa susunod na linggo, kakasal si Warden. Sana magtulong-tulong tayo, gawin nating espesyal yung araw na yon, ha? Pwede?
Oo.
Bawal ang tatamad-tamad. Magtulungan tayo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo!
Tulungan tayo, ikaw sa decoration.
Sino ikakasal?
Ha? Ikaw magluluto ka ng...
Si Warden at si Luisa, yung isa sa pinakaastig dito, na bilanggo. Ako, lahat daw ng bilanggo, pati mga pulis, ilag dun. Pero, pagkatapos ma-assign dito ni Warden, nagkaligawan sila. Dun, nagpakatino si Luisa. Tapos, nabigyan siya ng parol. Alam mo, mahalaga sa kanilang lugar na ito. Kaya dito sila magpapakasal para mabigyan ng inspirasyon yung iba.
Ako, sana lumabas na sa dyaryo yung interview sa akin ni Miss Riza. Kasi pag nakita yun ni Carlos Miguel, siguradong pupuntahan niya ako dito. Tapos, kami na yung sunod na ikakasal. <laughs>
Kumain ka na nga.
Ano ba kayo? Hindi ba kayo nakikinig? Ano naman yung pinag-uusapan niyo? Inatake ka na naman ng inggit mo sa katawan. Ha? Huwag ka nang umasa. Kasi hindi mangyayari yan araw-araw yung love-love na yan. Bibihira ang lalaking katulad ni Warden. Huwag ka na.